Yan.
Palang, galing pa lang kami sa barangay na nanguha.
Ano ba yun?
Ito. Isang tao pa lang yun nagbigay na 200. Wala. Para kung yung namatay dyan sa baba. Yung tinutulungan ko, nakita mo ba yun?
25 years old. Single and resident of
Hindi, ito yung namatay, Elena. With certificate.
Ah, namatay.
Yan. Hindi ako kahit yung pagpag
Ah,
namatay na yan.
wala tanda yan.
Dinala kahapon niya, nasa Maynila naman ako. Kahit magkano lang, wala ko lang sa loob.
Ah.
Ikaw nang pipirma dito, ha?
Ayun na. Hindi nga ako nag-upload eh. Ina-upload ko yung mga
Sabayan mo ng upload kasi.
video ko lang ng dati. Yun lang.
Dahil tumutulong dito si Sis Dancing Pilo Mama.
Saan po?
Dito. Ay, namatay naman.
Ah, ay siya nga pala. Kaya ano ate, nagkita kami kanina, kahapon.
Ha?
Nung nagpabunot ako, nagkita kami ni, yung tinutulungan kong vloggers, yung umalis dyan, yung dating tumira kay Kagaw.
Ah, si Jonalyn.
Ah, diyan na nagkita kami kahapon. Nag-comment siya sa akin dyan. So, yan guys.
Oh, may inihi.
Maraming maraming salamat.
Hindi. Pagpanan nga natin, may hinihingi siyang tulong yung sinabi niya ba?
Sino po? Si Jonalyn?
Teka. Oo, yung tiyahin daw niya may sakit.
Bakit?
Kinuha. Sabi ko, kahit na magkano na lang sabihin ko, pagkuhan. Tulong na lang ako.
Oh, yung ano ko kasi ate, ang mission ko ngayon, nag-ano ako ng ano, magpapakawala talaga ako ng 10,000.
Oo. Oo. Oo.
Gusto ko yung tao naka ano dito, sa bigas, saka sardinas, mga siguro kung 10,000 makakabili ako ng mga 7 sako na tigkakalahati.
Pagbibigyan mo. Oo. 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 Oo.
Tapos bawat isang tao, 2 o 3 kilo, ganun, tapos 3 sardinas.
Mm. Dalawa okay na yun para mabigyan lahat.
3 sardinas. Paano ko lang. Gusto ko yung nakapila sila dyan.
Oo.
Dahil, yun ang pag-aanan ko, paglalaanan ko.
Tapos ipan mo.
So marami naman akong hinihintay. Marami tayong blessing. Ayos naman.
Oo, hindi totoo naman yun.
So, ito ate, bigyan ako ng 300. Ah, ito.
Oo. Ikaw, pirma ka dyan. Pirma ka dyan.
Para
Ah, bibigyan kita.
LMR Gunitan. Larry Gunitan.
Dinala kahapon sa bahay daw niya. Ang problema pa. Wala kami, nasa Maynila. Ayan. Ayun. Salamat. Aba, malaking tulong na yan sa kanila. Totoo.
Dito, mayroon lumapit din dito. May vlog din ako ate kanina. Lumapit dito. Sabi ko, ba't wala kang dalang pera? Ay, wala kang dalang papel.
Oo, dapat may dalang papel.
Sabi ko sa kanya, alam mo, mas paniniwalaan ka ng tao kung may dala kang papel.
Oo. Oo, hindi totoo yan. Ito nga, may nagbigay agad ng 200 dyan.
Kahit ako kako, tumutulong ako kako, pero lalo na kung may papel ka kako, hindi lang yan ibibigay ko sa iyo, 100. Mabalik naman yan ate. Kaya salamat pa rin.
Ayan, maraming maraming salamat kay kapatid Larry Granite. At para kami makalikom sa iba naman pupuntahan ko.
Pero ito, inaayos ko kasi ate, tingnan mo naman itsura, di ba?
Ayan.
Yan, inaayos ko kasi yan. Ito, nilagyan ko na yan. Kasi yung anak ko, mga anak, yung anak ko, mga anak,
Ang cute naman ng bahay niya, oh. Isa niya lang. Ayan, oh.
nanganak yung anak ko dito, pagdating ng isang buwan, dito ko dalhin sa bahay.
Yeah. Diba? Ay, inayos siya, maayos.
Sa ano ko, yung ko, ang tao lagi dito. Yan ang mama ko.
Nasaan yung kwan mo? Saan ka nagla-live dito?
Yan. Dito. Yan.
Diba? Malaki din pala, may kwarto pa palang isa dyan eh.
Yan, kahapon, binili ko rin yung rake. Yun ako naglalay.
Ayan. Oh, ayan.
Daming gastos ate. Aanin ko naman yan.
Ayan,
Tutusin, hindi ko kailangan bilhin yung mga yan. Dapat magandang maganda na yung sasakyan ko eh.
kaya nga. Kala ko may tinda-tinda ka.
Eh, sinurado ko ate. Ayan, nakita mo yung mga tira-tira pa dito. Ayan o. Ayan, sardinas.
Ah! <laughs> Ibibigay niya pa sa amin, oh. Tigisa daw.
Ate, nag-isa kayo.
<laughs> May sardinas na binibigay pa sa amin, oh.
Paninda ko to, pero ano, nag-isa kayo.
<laughs> Wow!
Wala namang kumakain dito kasi <clears throat> alam mo yung mga anak ko, ang gusto niyan, puro prito, sawa.
Oh, daw. Oh. Oh. Ibigay pa siya ng sardinas. Ayan, may alaga pa siyang rabbit, oh.
Ang dami ko rabbit, nandun sa likod.
Mimi.
Iniwalay ko lang yan dahil inaaway ng dalawang lalaki. Malalaki ang rabbit ko.
Nanganak nga na naman yung isa, namatay na naman, tatlong piraso.
Oh, marami.
Hindi pa ako masyadong ano.
Marami lang daw.
Hindi oh, yung pala, yung kailangan pala.
Ay, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, nabisita ako dito sa
Kailangan ho pala yung ano, yung anak nila, ihihiwalay mo doon sa ano ng nanay.
bahay na cute ni kapatid Larry Granite. May shop siya dito na lapida.
Ilalagay mo lang pag dede sa gabi.
O parang ganun.
Natapak-tapakan siguro niya.
Oo, tinatapakan.
May nilakad kasi ako na ano.
Marami, marami na.
Ayan. May nilakad ako na tulong para kay Maria Elena. Pero nagbigay naman si Dancing Pilo Mama.
Marami, maraming ano dito.
Nagbigay din si Sis Dancing Pilo Mama. Kaya lang, yung karagdagan ay kailangan malikom namin para matulungan naman siya. Ayan. Kaya nagpapasalamat ako kay kapatid Larry Granite. Ayan, oh, lagi siyang aktibo sa pagtulong. Ayan, maraming salamat, kapatid Larry Granite. Ayan, si Des Vlog dito ako sa bahay niya. Tapos may papri pa.
Sa awa naman ng Diyos, guys,
Ayan, may sardinas pang malalaki.
mas masarap tumulong kaysa ikaw ang tulungan, sa totoo lang.
<laughs> Ayan.
Kasi yung balik,
Yes. Hindi, totoo yun.
sobrang blessing guys talaga, totoo yun.
Totoo yun.
Ako naniwala ako sa sarili ko.
Oo. Totoo yun.
Baka wala man ako ng pera, bukas may babalik.
Oo. Hindi, totoo yun.
Mamaya, bigla siya maghihimala talaga.
Salamat.
Kaya ako, hindi ako nanghihinayang kahit nagaling sa bulsa ko o ano man ang meron dito sa bahay.
Oo. Oo.
Yung mga dumadaan nga ako dito, na ano talaga, humingi ng pagkain kasi alam nila nagbibigay po talaga ako.
Oo, oo. Oo.
Ay minsan wala.
Oo.
Bibigyan ko na lang sila ng pera o bili na kaya ng tinapay na lang mo ng bilhin nyo kasi matanda naman na sila, mag-asawa.
Oo. Oo. Oo.
Ang lalaki ng katawan ka. Sa loob-loob ko lang ha. Kung iisipin mo, hindi mo sila dapat talaga bigyan eh.
Oo. Malalaki ang katawan.
Kasi ang lalaki ng katawan, bata pa eh.
Oo. Oo.
Mga going to 50 pa lang, ang pwede pa magtrabaho.
Oo. Kaya lang nasanay nga sila na alam nila nagbibigay ka ng tulong.
Oo, mahirap din palang ganun.
Oo.
Pero okay lang yon kasi napakaganda naman ng mga bless. Sa ngayon talaga, sa awa ng Diyos, meron na akong nakalaan doon sa mga ano na yung mga gagawin natin.
Oo.
At saka sa buhay ko, may nakalaan na ako. Hindi na po ako yung tulad no, nahanapin ko pa yung kakainin ko ngayon. Sa awa ng Diyos, mula nung binitawan ko yung mga ganyang salita, dahil sa Panginoon, totoo yun, nagkatotoo.
Oo. Oo. Oo.
Hindi po ako pinabayaan. So, gayahin po natin to. Napakagandang, napakagandang importansya sa buhay yung marunong kang magpatawad, marunong kang umunawa sa kapwa mo. Yun lang po. At saka sa kanya talaga. Kailangan kapit lang talaga sa kanya. So yun guys, maraming maraming salamat. Ayan si Ate Elena.
Ayan, at ako din may papasalamat dito.
Nagpapasalamat din kami at sa bigay mong tulong kay Maria Elena. Ayan. Nakalista naman dyan. Maraming maraming salamat ha. At kami mag-iikot pa.
Okay lang po ate, babalik naman yan.
Oo, mag-iikot pa kami.
Sarap po yung
Para lang may mapunuan yung pangangailangan. Wala nang asawa, wala nang balot, kumbaga ko na talaga siya.
ano, yung lalaki na iwan o babae.
Nakapag-asawa siya ng pangalawa.
Hmm.
Ngayon, may edad na rin. Maliit ang anak. Lumabiyahe siya dyan, kolorom paggabi yung lalaki. Kasi pag kolorom, mahirap sasakay ano. Kasi ang tao ngayon, sigurista na.
Mga, siguro po mga Sabado pa ako magpatrabaho. Ano ngayon, Webes?
Oh.
Biyernes, Sabado siguro.
Pero may pakyaw ka ngayon.
Madami po ate.
Oo.
Dalawa yung nakalinya. Ayan, meron may project po yan. Yung dito yung malaki, tinatapos ko. Eh, pangatlo ate. Marami pa sa loob. Dahil ano sila dyan, anim na engineer. Lahat sila engineer na lang. Meron akong site sa ano sa Nagbayan, tapos Pamatawag. Yan, dito ko po tinututok yan pagkagabi.
Mm-mm.
Nasa loob yung cellphone mo na yun.
Oo. Ayan, magpapaalam na kami, kapatid Larry Granite.
Sige po ate, maraming maraming salamat sa iyo at natsimpuhan niyo po ako sa inyong pagbisita.
Paalam na kami. Maraming maraming salamat din. <laughs> Salamat.
God bless, God bless. Sige po.
<laughs> Salamat din, salamat.
Maraming salamat ate.
Bye-bye. Salamat.
Bye-bye po, bye-bye.
Kailangan namin hindi namin abutan.
God bless you.
Wala pa ako kahapon, di nagtatrabaho ako. Hinintay ko yung anak ko. Tinext ko na nga nung nandito ako kanina.
Hindi kasi, kailangan ng barangay ng ganito, sa barangay kasi para ang tao hindi magduda.
Oo, tama.
Ngayon, sabi, dumiretso kami dito sa iyo at alam ko naman ako, kahit magkano lang. Ngayon lalapit kami sa mga politiko ngayon.
Oh, lalo na ngayon, ang dali-dali po. Gawa ng ano, na maraming pera yung mga politiko ngayon.
Kaya maraming salamat dito.
May mga pondo yung mga yan.
Ano bang date?
Mga galing sa atin din yung mga tulong ng mga politiko. Ang dami na nila rito kanina eh. Nakaipon na ako ng papel dyan. Ang dami dyan eh.
Oo nga eh.
Sayang yung ano.
Eh tara na.
Dito ka ba bumoboto?
Hindi po, Olonga po.
Kapatid Larry Granite, pahingi kaming plastic.
Ay, sa Olonga po ako.
Wala, meron siyang paano sa atin, paayuda. Thank you, Larry. Ano ba yun?
Maraming maraming salamat kay kapatid Larry Granite. Hindi niya alam pupuntahan namin siya dito. <laughs> Ayan.
Na-surprise siya.
Na-surprise siya. Nagpabunot daw ng ipin na namamaga. Masakit. Nagpabunot siya ng ipin.
Dala.
Ay, may hindi pa.
Dalhin niyo na po yan.
Ayan. Nagpabunot siya ng ipin.
Ayan, nandiyan na yung ate.
Maraming maraming salamat.
Sa amin niyo na po yun, ate.
Ay, sabi mo.
Wala tayong pasok na malaki anak. Ito yung anak ko, nagpa-check up.
Ah, nagpa-check
Yan si Ate Elisa.
Ilang buwan na?
Hello.
Ay, Ate Elisa nga pala, paturo mo nga please kay ano, sa anak ko yung ano, pang paano mag-premiere.
<laughs> Oh. Ah,
Ayun nga pala, maraming maraming salamat. Napunta si Ate Elisa dito.
Ah, sige, sige. Sige, hanggat nandito ako pala.
Eh, hindi, wala talaga akong premiere o ano ang premiere. No?
Oh, wala ka. Puro upload.
Makakalimutan ko po yun.
Diretso upload siya eh.
Oo. So yun, maraming maraming salamat guys and God bless. At napunta si Ate Elisa dito.
Ayan. Thank you rin.
Kahit na paano, nabisita niya po ako kasi yung dalaw sa amin sa kulungan yun.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Nabisita po ako. Ayan, maraming maraming salamat Ate Elisa.
Ayan, i-upload mo yan mamaya.
Apa, apa, apa.
Upload mo yan.
Masayang masaya po ako.
Akin na.